Sinampahan ng reklamo sa Ombudsman si MMDA Chairman Francis Tolentino kaugnay ng umano'y malaswang pagtatanghal ng grupong Playgirls sa pagtitipon ng Liberal Party sa Laguna nitong nakaraang Huwebes. Reklamong paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at paglabag sa Magna Carta of Women ang isinampa laban sa kanya ng 12 labor at youth groups. Ayon sa reklamo, hindi dapat tinatrato bilang sex object sa mga babae. Si Tolentino ang sinasabing kumuha sa grupo para magtanghal sa pagtitipon na nataong kaarawan din ni Laguna Representative Benji Agarao. Nauna nang itinanggi ni Tolentino na siya ang kumuha sa Playgirls. Pero kanina, nagsorry siya sa lahat daw ng mga nasaktan sa nangyari, kabilang na ang LP at Presidential Standard Bearer nitong si Mar Roxas.
Benji Agarao. Humihingi ako ng paumanhin sa mga kaibigan natin sa Laguna.
Pero hindi tahasang inako ni Tolentino ang bintang ng iba na siya ang nagdala sa mga performer.
Humihingi ako ng paumanhin sa aking nanay na nasaktan din. Humihingi ako ng paumanhin. Naging kamalian ko at tinatanggap ko ang hindi pagpigil doon sa naging performance ng mga mananayaw. Pinapaabot ko naman sa Partido Liberal na alisin na ang pangalan ko sa kinukonsider nilang lineup sa pagkasenador sa 2016.
Isang pahayag, dinipensahan ni Pangulong Aquino si Tolentino. Pinuri din ng Pangulo ang kanya umanong dedikasyon sa paglilingkod sa bayan, na siya rin daw nag-engganyo kay Tolentino na magsilbi sa mas mataas na posisyon.